May gulay ba kayo sa bahay nyo? Tara, gawin natin ganito na pwedeng pangnegosyo. Pati yung paggawa ng sauce ituturo ko at pwede mong ibenta ng 10 piso ang kada stick nito. Oo, kikita ka talaga dito dahil marami ang magagawa mo. O di ba parang siomai ang itsura pero gulay lang pala. Tapos napakalutong pa nito kaya tikman muna natin to. Grabe, tunog pa lang nakakatakam na. Gagamit tayo ng isang pirasong carrots. Gagadgarin lang natin to. Tapos tatlong pirasong kamote naman ang gagadgarin ko. Paghaluin natin yung kamote, carrots, onion leeks, kalahating tasang harina, tatlong kutsarang breading mix, at isang pirasong itlog. Kapag medyo tuyo pa yung mixture, magdagdag lang kayo ng itlog dito. Magbilog lang tayo ng veggie balls. Sa una, malambot pa itong balls ko, pero titigas din ito after mapirito. <laughs> Guys, gagamit din tayo ng molo wrapper, pero hahatiin pa natin to sa gitna para mas makatipid tayo. Next, pahiran natin ng tubig para mag-lock yung dulo. Sunod naman, gupitin natin yung kabilang side ng molo wrapper. Yung iba sa inyo gusto talaga magnegosyo, pero karamihan gusto lang makipagchismisan dun sa kanto. <laughs> Then, pahiran ulit natin ng tubig bago ilagay yung veggie balls para kapit na kapit talaga ito. I-press natin. Tapos medyo ibuka lang natin yung molo wrapper. Guys, tutuhugin ko ito pero pwede namang kikiam plate na lang ang gamitin nyo. Bale, ang ilalagay ko sa barbecue stick ay 4 na piraso. Pero nakadepende kasi yan kung magkano ang inyong presyo. O diba, ang ganda ng itsura. Heto yung sample ng nagawa ko. Magpainit na tayo ng mantika. Pirituhin natin to into medium heat hanggang sa mag-golden brown nito. Baligtarin natin para yung kabilang side maluto din. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal lang excess oil. Magtunaw tayo ng isang kutsarang harina at cornstarch sa kalahating tasang tubig. Bale, ito kasi ang gagawin natin pampalapot sa sauce.
Maggisa tayo ng 10 pirasong sibuyas. 4 na pirasong bawang. Then magbuhos tayo ng 2 tasang tubig. Isang kutsarang toyo pampakulay at kalahating tasang wash sugar. Bale, tutunawin lang natin to. So kapag kumukulo na, ilagay na natin yung tinunaw na cornstarch at harina. Papalaputin kasi natin itong sauce ko. Maglagay din tayo ng kalahating kutsaritang asin at paminta pampalasa. 2 pirasong sili naman pampagana. Kaya kung yung mister mo ay walang gana sa'yo, sili ang ipakain mo. <laughs> So, okay na to. Ibuhos na natin yung sauce sa ating crispy veggie. Heto ng ating crispy veggie stick. Try nyo na din ang recipe na to na pangnegosyo. Pwede mong ibenta ng 10 piso ang kada stick nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.